Oh, syempre may mga matitinding ano to, di ba? May mga matitinding bakbakan, love scene.
Hindi, ano lang. Sa, ano no, konti
Ano lang, pa, pahapyaw ba?
Mm.
Bakit pahapyaw?
Parang, ano kasi ano yun eh. Ah, dapat parang dun sa movie, pinipilit ko na siya na may mangyari sa amin. Tapos, dadating yung kuya niya, yung ano, yung jowa ni Barbie, ah, jowa ni Sahara.
Yung jowa nung ate, oo.
Tapos ayun, dun, dahil nakita niya kami, binugbog niya ako.
Mm-mm.
Ayun. Kaya hindi natuloy yung, oo.
Hindi natuloy. So wala kang love scene dito?
Meron sa kanya. Pero ano lang yun, mild lang,
Ayun lang, konti lang.
Mild lang.
no?
Oo. More on parang kissing, ano lang, kiss tapos more on parang romansa.
Ano, paano yung mild? Romansa lang, pero pakita ka ng bobela dito.
Yes.
Mm.
Ikaw, hubot-hubad ka dito.
Paubad na.
Pahubad na.
Oo, kasi ano na yun eh.
Di natuloy.
Sayang!
Ipa- ipapasok ko na dapat, kaso biglang pumasok, kaya napasuot ako ulit.
Mm.
Ah, okay.
Ganun.
So, mabilisan.
Ah.
O, pero hindi naman mabibitin ang mga subscriber ng V M X na magpantasya dun sa inyong eksena.
Para sa akin siguro,
Kasi meron palang romansa, di ba?
mm, <coughs> hindi naman siguro sila mabibitin.
Hindi sila mabibitin.
Oo.